Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Uh, bali ngayon, araw na ito mga kagulay, update ko lang kayo dito sa talong natin. Kasi magpo first harvest na nga tayo ng ano, ng talong natin sa Lunes. Bali ngayon ay Sabado mga kagulay. Ah, uh, uh, forty-eight yata. Sabi ko nga sa inyo mga kagulay, tinanggal ko kasi yung unang bunga kaya medyo mahuhuli siya. Kasi kung ano, eksakto lang siguro tong forty-two days o kaya forty-five days mag-harvest na. Pero tinanggal natin kasi yung unang bunga, kaya medyo nahuli tayo. Ayan siya mga kagulay, yung mga bunga niya. Papak- kapag ganyan mga gulay, parang mga walang bunga mga gulay, mga bulaklak lang makikita nyo. Yan. Pero kapag sinilip nyo na mga kagulay, eto na siya. Ayan ang mga bunga mga kagulay. Ayan. Sunod-sunod na siya mga mga kagulay. Ayan, oh. Sa isang puno, sunod-sunod na siya. Ayan. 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 Resulta yan ng Y pruning mga kagulay. Ayan. Tsaka resulta rin yan ng ano, ng pagtanggal ng unang bulaklak niya mga kagulay. Gawa ng, syempre, yung unang bulaklak mga kagulay, sabi ko nga sa inyo mga kagulay, hindi sana ako magtatanggal kaso sobrang baba kasi naman yung letter Y niya. Kaya nagtanggal na rin ako mga kagulay. Nakadepende rin naman mga kagulay. Kung mataas-taas siguro yung Y niya, hindi siguro, siguro ako magtatanggal. Pero nakita ko ngayon, ngayon mga gulay kasi mga pangalawa o pangatlong beses ko pa lang to uh, simula nung nagtatanim ako mga kagulay. Mga basta nandun mga gulay, basta ang naano ko siya mga kagulay na naobserbahan ko, halos nagsabay-sabay na yung mga, ito mga kagulay, tingnan nyo, ayan o. Yan, isang puno lang to mga kagulay, ayan o, palibutan natin. Sunod-sunod na yung mga bukot talaga mga kagulay. Yun siguro yung ano, yun siguro yung resulta ng unang pagtanggal ko. Kaya sa susunod talaga mga kagulay, ay magtatanggal na talaga ako kahit mataas yung letter Y niya. Kung nung mga nakaraan mga gulay, sinasabi ko na depende lang kasi mababa yung Y. Mataas o mala, mahaba mga gulay. Para sa akin mga kagulay ha, hindi ko sabihin sa inyo na naman na gayahin nyo mga gulay. Yun ang maganda, yun ang karapat dapat, hindi mga kagulay. Naobserbahan ko lang kasi siya mga kagulay, ano. Sunod-sunod siya. Baka sabihin nyo naman mga kagulay, ay ito lang pinapakita ko. Kahit saan tayo ano, lumiban mga kagulay, ano. Ito may ganito lang siya kasi na ano dito sa ano, sa nilagay nating ah, pangharang dyan sa may puno niya. Ayan. Ayan, baka sabihin nyo kasi mga kagulay yung ano lang, pinapara kahit nandun mga kagulay, ano, sa puno. Ito nahuli to mga kagulay. Ayan. Ayan, ayan mga kagulay, oh. Ayan. Para makita nyo rin. Ito yung sinasabi ko mga kagulay, napapatuloy ko naman siya. Ayan, no, magaganda naman yung ano. Ito, may butas nga siya mga kagulay, oh. Ayan, oh. Tatanggalin natin yan mamaya. Ayan, napatuloy ko naman siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kagulay, yung panghuli niya. Nakikita nyo ba? Ito ang panghuli niya, halos hindi nalalaki yan kapag nano. Ayan, oh. Pero napapatuloy natin, apat. Ayan.
Ayan, halos yung tatlo napapatuloy. Ayan mga kagulay. Ayan. Isang puno lang yan. Ayan. Ayan, ito. Ayan oh, baka sabihin nyo kasi yung pinapakita ko lang eh, yung mga ano. Hindi, kahit naman saan kayo lumiban o kaya saan kayo tumingin. Ayan siya. Bale, ulitin ko mga, mga, mga kagulay kasi di ko alam to kung ma-upload ko, ma-upload ko ngayon. Sabado ngayon ng hapon. Bali, Lunes ko siya harvestin. Pero ito mga kagulay, yung kalahati na ito, hindi kasi sabay ito na naitanim. Doon sa may santol na yon, sa kamangga na yon, tapos yung pag ganon, halos kalahati nga mga kagulay, eh, wala pang ma-harvest doon kahit sa Lunes. Gawa nga na nahuli siya ng ano, nahuli siya ng itanim doon mga kagulay. Baka umasa na naman kayo, baka sabihin nyo eh, pinapakita ko yung mga gagandang bunga o kaya yung mga madaming bunga tapos yun lang yung na-harvest ko. Yun yung paliwanag ko doon mga kagulay, yung mga nandun. Simula dyan nga sa may, ayan, sabihin na natin dyan sa may ano, yung puno na yan hanggang doon sa may bahay, wala pang ma-harvest mga gulay, dito pa lang. Ayan. Siya mga gulay, nakakatuwa siyang tingnan. Op, kung bulaklak naman, ayan, sunod-sunod ang bulaklak niya mga kagulay, ayan. Ayan, sunod-sunod ang mga bulaklak. Kung bunga naman, ayan oh. Ayan, isang cluster mga kagulay, magaganda. Ito, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kagulay. Ito. Magiging bunga pa rin yan pero hindi na siya lalaki kasi pag masdan nyo yung ano niya, yung calyx niya, yung kumbaga yung tangkay hindi na siya katabaan. Hindi katulad nito, mataba to. Tapos to, mataba pa rin to. Kaya tutuloy pa rin niya mga kagulay. Tutuloy naman siya mga kagulay pero hindi nakalakihan. Hindi katulad yung tatlong to. Ayan. Talagang tutuloy talaga yan mga kagulay. Lalaki talaga yan. Ayan. Ayan ang ating bunga ng talong. Ayan. Sunod-sunod yan mga kagulay. Ayan. Ayan, bunga natin. Kasi yung mga iba, sa, kaya nga gawa, sabi, lagi ko nga sinasabi, hindi ako nakikipagtalo dun sa hindi nagpo-pruning. Ang kagandahan lang kasi itong nag-Y pruning kayo, malinis talaga dito sa ilalim. Pag nag-abono, drenching nga yung ginagawa ko kasi kapag halimbawa pinatuloy ko yung nandito sa sanga, ayan, tapos katulad nga ng sinasabi ko kapag ganito may bunga na tatlong lata na ng sardinas, ay hindi niya kayang susuportahan nyo kung tatlong lata lang mga kagulay. Hindi kanya kayang susuportahan. Pwedeng ipatuloy ninyo, huwag kayong mag-pruning, may pruning kumbaga ituloy ninyo, pero dodoblehin nyo yung halimbawa ipapares nyo sa akin dito. Halimbawa ko tatlong lata ang ginagamit ko. Ang gagawin nyo siguro mga anim na lata. Di ba mga kagulay? Para masuportahan yung mga sanga dito. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na sanga ang dapat nyo pang suportahan kung gusto nyo walang pruning. Yun lang, yun lang naman yung maipapayo ko dun sa mga ayaw mag-pruning mga kagulay. Kasi kung kung ikukumpara nyo dito sa akin, nag-Y pruning ako tapos ipaparehas nyo lang din yung pag-aabono ko na tatlong lata pa lang dito kasi mag-aapat na lata ako dito sa susunod mga kagulay kapag nakadalawang harvest na ako eh. Mag-aapat na lata na ako mga kagulay.
Kung halimbawa ganun na style mga gulay, magkasing edad tayo ng talong, tapos ganun nga, halimbawa tatlong lata lang sa akin, gawa nga ng wala naman ako sinusuportahan dito, ay sa inyo dapat mga lima o kaya anim, dodoblehin nyo para masuportahan. Pero kapag naman nadali kayo ng halimbawa, wag naman sana sa mga magtatanim ng talong, wag naman, wag naman ta, ka, ano, madali ng mga trips o kaya ano, mas mahirap siyang kontrolin kasi makapal di, dyan sa ilalim. Yun naman ang ano niya, disadvantage nung patutuloyin nyo yung ano niyan. Ito naman, ang advantage naman nito, mas madali, mas madali ka makakontrol kasi mai-spread mo halos lahat, mapapaliguan mo kasi yung mga trips na sa ilalim ng dahon, mapap mapapatanamaan mo. Ganun yun mga kagulay. Ayan na siya. So mahaba na mga gulay. Update lang naman sana ako sa ano, sa ngayong ngayong araw na tong Sabado. Kasi magpa-first harvest tayo sa Lunes. Yan, medyo bumalik ko na dito. Yan. <clears throat> Ah, marami siyang bunga mga kagulay. Awa naman ng Panginoon, marami naman siyang bunga eh. Kahit saan kayo tumingin. Ayan. Kasi dito halos sabay-sabay ito natanim dito hanggang dun sa may puno nga ng santol. Ayun oh. Yun. Kaya kapag dito ang titignan nyo, halos sabay-sabay. Kaya kay gandang tingnan mga kagulay dito. Lalo dito. Kahit saan naman mga kagulay. Ayun oh. Yan. Ito nga, ginaganon ko lang kasi naipit na yan oh. Hmm. Yan, naipit siya mga kagulay oh. <laughs> Yan. Yan. Sa isang cluster niya, tatlo, apat ang tumutuloy mga kagulay. Yan. Dito, marami dito mga kagulay. Pati mga bulaklak, ayan oh. Kapal ng bulaklak niya mga kagulay. Kailangan talaga natin suportahan yan. Siguro mag imbis na sa ano pa ako mag-aapat na lata, siguro kapag mga pangalawang harvest mag-aapat na lata na ako dito mga kagulay, kasi para masuportahan tong bulaklak ng ating talong. Yan, sa kapal mga kagulay oh, ng ano, ano, one, two, three, four, five, lima. Pero wari ko ay apat lang tutuloy dyan mga kagulay. Yan, mga bunga niya. Kapag ginanyan nyo, parang walang bunga no mga kagulay. Pero kapag sinilip nyo naman, ayan oh. Ayan oh, pag ginanyan mo, parang walang bunga. Ah, pag sinilip nyo, ayan oh. Ayan. Ayan, ayun sa kabila. Ayan. Ayan, mga bulaklak. Wala namang ano siya. Although may mga ano siya. Ayan oh, may mga ano siya ng ba to? Ay, yung gapang lang yan mga kagulay, hindi naman punggos. Ayan, mga bunga niya mga kagulay oh. Ayun. Ayan. Kaya pa to sa Lunes. Kaya pa yan. Ayan. Ayan.
Nagkukulang pa rin siya sa ano, sa abono talaga mga kagulay, kasi may bumabalik ko, wala namang uod. Bumabalik ko siya. Kasi yun lang naman talaga ang ano yun, sanhi ng pagbabalik ko mga kagulay. Kung di siya kulang sa nutrients, ay may uod siya mga kagulay. Yun lang naman ang dahilan ng ano. Lalo to. Pero dito, ayan oh. Tatlo. Halos magkaka ano lang dito, dalawa. Dalawa, tapos mga bulaklak. Yan siya mga kagulay. Yan, ito. Ganda pa nito. Ito, may mais pa sa tagiliran. Ayan oh. Ayan, isang puno lang yan mga kagulay. Yan. Yan. Mukhang magagawa ko yung dati sa four five ko ah. Kasi sa four five ko dati mga kagulay, maabot din ako ng two two eh. Mga kagulay, sa isang harbisan eh. Yung naging marami akong basher kasi ayaw nilang maniwala. Sa ano ng four five eh, two two. Yan. Yan siya. Kahit saan naman kayo tumingin mga kagulay. Pasensya na, paulit-ulit ako mga gulay kasi natutuwa ako eh. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Kapal ang bunga. Ayan. Tapos ang bulaklak, ang kapal din. Ayan. Ayan. Ayun. O, nandun. Ayun pa. So, ayun mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatalong ko. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.